Yo, what's up mga Kauragon? Panibagong araw, panibagong vlog. So meron tayong location na pupuntahan at kasama na naman natin itong motor natin. At meron tayong isang uh, tawag dito, guest. May guest tayo ngayon. So sasama sa, sa atin sa isang eksplorasyon at mag-iikot kami mga Kauragon at maghahanap tayo ng lokasyon at yon, magpahanap tayo ng magandang lokasyon at yung mga gandang view na at may history. So stay tuned lang kayo mga Kauragon at ita-time lapse natin itong camera. So para makita niyo yung dadaanan namin. So yun. Tumigil muna kami dito ni ano ni Kramer at Hope sana umabot yung gasolina natin mga Kuragon kasi uh, limited lang yung ano natin, uh, limit lang yung budget natin sa ganito mga explore. So nagkupit lang ako dun sa <laughs> tindahan. So mga Kuragon, at yun, tuloy na tayo. So kinano mo natin yung ano. So to. At uh, nandito na kami sa saan lugar ni?
Bakulan tubig.
Malaking malaking ilog, nandito na kami sa malaking ilog at malayo pa yung babiyahin natin papunta na Minalabac. So yun mga Kuragon, time lapse. Kuragon, tumigil kami at nagloko yung motor natin. Uh, lubat ata yung battery, hindi nabubuhay yung starter. So nag-kick muna tayo. So yun mga Kuragon, stay tuned. At papunta tayo ngayon dun sa Minalabac. Malapit na tayo sa mga dap, mga dap dito sa uh, part ng Minalabac. So stay tuned lang kayo. Ang una nating lokasyon ay yung White Pebbles, uh, dito White Pebbles Resort dito sa beach. At uh, yan, stay tuned mga Kuragon. At Tayo ngayon mga Koragon, naglalakad na kami ni Ramer. At papakita ko sa inyo yung Daruanak ay lumapit na sa ano, <laughs> tabing dito sa Pangpang. So lumapit na yung Daruanak sa Pangpang. Ang ganda nito mga Koragon, no? Ah, lalakad tayo dito. Kita ko sa inyo. Yun, oh, lumapit na sa Pangpang, oh. Daruanak, nasa Pangpang na. <laughs> So ito yung sinasabing kambal daw ng Daruanak. Yung parang Daruanak din style eh. May aso pa. Naglalakad kami dito mga Koragon. At medyo napakalayo ng ating biniyahe. Pero sulit naman na at may nakita natin to. So ang target natin sana mga Koragon doon sa part na yon. Kasi nung galing kami ng Balata, nakita ko yung lugar na yon na ay yung dinaanan namin dito kami dumaan sa dagat. Nakabangka kami. Ah, Sinabi sa akin nung tropa ko na si Espero, meron daw doon na ano, na magandang beach na dalawang bundok, tapos papasok, tapos kabilaan ng kuweba. So yun sana yung pupuntahan natin, kaso medyo malayo pala Kauragon ko. So dito na lang muna tayo kasi yung gasolina natin na uh, kakarampot. So yun mga Kauragon, punta tayo dito. At ewan ko lang kung bawal dito umakyat. Pero titingnan natin mga Kauragon. Lalapit tayo ha. Stay tuned. Mga Kauragon, ito palang pinunta namin, yung Daruanak na yan. Ay ang katabi pala Kauragon ay Kamposanto. Tingnan nyo. Kamposanto yan mga Kauragon. Nasa gubat yung Kamposanto dito. So puntahan natin mamaya mga Kauragon. Silipin natin. Tingnan natin kung ano yung ano dito. Makikita natin. So sabi ko nga kay Budo, tol, may nanod na dito ano. <laughs> Grabe. Kamposanto nga talaga mga Kauragon. Oh. Yan oh, Kamposanto. Sa gilid ng dagat at sa tabi nitong Daruanak ay may Kamposanto. Hala. <laughs> Si Budo takot na. <laughs> Hala, may butas pa dito. Ay, nang ano siguro to, nagkasira-sira na yung mga nicho. Naguho. Ang lawak pala ng Kamposanto dito. Kaso madaming ano lang, madaming damo. So, punong-puno ng damo. Grabe mga Kauragon. Makarating natin dito. <laughs> Nasabi ko pati kay Budo ano. Ano ko, yung ano pala dito, Kamposanto sa gilid ng dagat. Yung dagat yan. Sa gilid ng dagat at sa taas Kamposanto, bundok. At ito yung pupuntahan natin. Yung kakambal ng Daruanak. Nakita mo ba? Kita niyo ba? Yan. Kambal ng Daruanak. So sisilipin natin mga Kauragon at dadaan tayo dito sa gilid kung may dadaanan. Paano natin ang view ha? Stay tuned kayo dyan. Mga Kauragon. Kita nyo. Daruanak. Ang kakambal ng Daruanak. So, magtatanong tayo dito. Ang pangalan ng ano nito, tol? Ha? Ha? Ano? Magapuso. Uh, Magapuso pala yung pangalan niyan mga Kauragon. May daanan niya pa bulag sa likod.
Hindi, diyan kumaano. May ligo kayo.
Ha?
Ligo.
Ah.
Hindi ko lang.
Magapuso. Ang pangalan pala niyan mga Koragon ay Magapuso. <laughs> Ganda. Kaya tayo dito sa taas mga Koragon. Tingnan natin. Mamaya mga Koragon, pupuntahan natin yung sementeryo. Silipin din natin. So ibang video tayo doon na. Ito adventure. Yun, ibang video tayo doon. Chinila. Magpapa ako. Madulas eh. Yeah. Ayan, umakyat na si Karagon. Ang mahilig sa adventure. <coughs> Hmm? Ganda. Woo! Sarap. Ano pala to, tol? Sanctuary? Sanctuary pala to. Yun oh. Ayos, mga Koragon. Ang ganda dito. Grabe. Ito yung kakambal ng Daruanak. Ang pangalan nito ay Magapuso. So, meron din sa Pasacao nito, pero mas bilog lang yun. Ito, ganito, Magapuso daw to dito. Stig. Yan, ayos yung biyahe natin, yung long ride natin. May nakita tayong magandang view. May napuntahan tayo ngayon. At yung baba na yan, sanctuary. Sanctuary pala yan. So, ano ng ano, isda. Ah, mga tirahan ng isda. Kaya pala malalim. Bawal dyan magpana. Kita ko sa inyo Koragon ha. Harap ko camera. Sanctuary yan. Grabe. Grabe talaga ang bigay ng, ng Mga likha ng Diyos na mga kalikasan na magaganda natin pwedeng puntahan. Sulit. Talagang ang daming mga lokasyon dito sa Pilipinas na hindi pa natin naiikot. So darating ang araw na mapupuntahan din natin lahat yon at mapapanood yun mga Kuragon. Ah, lagi nyo ako kasama dyan mga Kuragon. At tayo ay maghahanap ng mga magagandang view. So ito, di ko alam ang history nito mga Kuragon. Hindi ko alam ang history nitong sinatawag nilang Magapuso na to. So, pero kung may mga kausap tayong tao dito na ma-interview natin kung bakit, ano yung history nito, lugar na to. So maganda sana. So stay tuned, naghahanap tayo. So bababa muna ako dito. Hapot ko malang po ano kung ano ning anong history kang ano pong po dyan?
Bagapuso. <laughs> Bagapuso.
Bagapuso. Ta, kamo po, alin na po ang history?
Alin naman po kami sa study.
Hmm. Magayunan po ang ano niya, ano form ng ano. Ano po ang history kang Magapuso niya? Nagingirit sila na eh.
Ay, <laughs> hindi ko nga alam anong istorya kaya.
<laughs> Pero may mga cement, may cemetery po ba sa taas?
Ganyan, simenteryo dyan.
Hmm.
Ano lang, dunot yan kan sa moyang luluhon kaya.
Hmm.
Kampusan to ngayon, maya man ko tayong kadto, pero tigdunot sa luluhon.
Ah, kaya pigibo na pong cemetery.
Mm-hmm.
Yung naagihan mo po kaya may cemetery dyan sa taas.
Iyo.
Si Lolo, di aram ang history nito.
<laughs> Yan po kaya ano,
Abot man lang ko.
naagom ko po kaya <laughs> yan, ano, sa Pasacao yan hali.
Ay, taga-Pasacao ka. Tay, taga-Pasacao po ko.
Hmm.
Taga-Pasacao man po ako.
Mga,
Sa San, sa, San Cirilo kami.
Ah, iyo po.
Kung bistado mo si Kagawad Perez,
mga Perez ang ano kaya, hinalian.
Iyo po, bisado ko po.
Badong,
Mm.
kanan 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 kamay ni manager ang Elena.
Iyo po.
Hmm. Kaya, ganun ko kaya.
So yun, naghapot man ako tapo ko kung ano, ano. Pero ano po, may mga, may mga ano man po, hindi may nagadayo man po mga ano.
Ay, dakol man po nagdayo digdiyo.
Mm. Tourist.
Mga araw kayo, para karigos.
Iyo po. Pero di talaga aram ang pinaka ano kang istorya kang lugar na Bagulataw.
Dahil, <laughs> dahil aram istorya. Talagang nabuhay ako, arog na yung kayan.
Iyo po, Bagapuso.
Ganyan, si sabing baga puso na.
Taarog po ba kay Kandaro Anak? May istorya po ba Kandaro Anak? Uh,
Iyo.
Ay, di man talaga, igwa.
Andaro Anak. Uh-uh.
Iyan kay, dahil kuman aram istorya <laughs> ta.
Pero parang garutugang po siya kang Daro Anak style. Paano pagilingon sa arayo?
Iyo, garo ano, magtugang yan, <laughs> duwang yan.
Iyo, pag titingnan mo sa malayo, talagang itsura niya parang Daro Anak.
Mm. Mm-mm.
Yung mga Kuragon. So nagtambay muna ako dito mga Kuragon. Interview natin si nanay, si nanay, si tatay.
Ako mapang ko yan, maray kayo, handa.
Kaya nagumang kami, dating ko yan.
Iyo po.
Siya po kaya ikadua kong agom. Kasi inot ko nagadana.
Ah. Mm.
Pero kasal po kami.
<clears throat> Taon ba ako ni manager ang Elena?
Iyo po.
Kung girumdum mo ito sa sabing si Bimet, sudah kula. Hindi ako nagdadala ka po.
Ikaw lang pong magsaro.
Ikaw po, may kaibanan po ako dyan. Nandun sa baba. Gahanap kaya ako na ma-interview ta. Gusto ko makapot ko ng story. So yun mga Koragon, na di nila rin alam kung ano yung istorya dito sa Bagapuso na to mga Koragon. So yun. Ang importante mga Koragon, nakuha na natin ng clips at nakuha na natin ng view tong magandang lugar dito sa kanila, sa Bagolatao, Minalabac. So yun. Ah, papaalam na din naman ako mga Koragon, tas uwi na tayo kasi malayo pa yung bibiyahe natin. So long ride na naman. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa ating channel. Ito si Vince T V Vlog, yung lingkod si Kauragon.